Yan, pwede mo gamitan ng Megatonic yan guys. Megatonic at mga ibang klaseng foliar. Yan. Tips lang yan guys. Yan, maulan hapon dito. Thank you sa nanonood ng video at sa nag-subscribe. Yan. Ingat kayo palagi. Yan. At saka kailangan meron din kayong kuan, depende sa inyo na kung anong klaseng gamot. Basta pwede rin kayo magkuan, gamit ng silupin dyan sa gitna, pero mas mainam ganyan kasi malanta kasi siya. Pwede rin yung kayo mag herbicide dyan sa gitna lang, huwag yung paabutin sa puno. Yan. Yan, dinamuhan yan, kinabutan yan ng damo. Yan guys, update. Thank you for watching. God bless. Sukran inshallah. Alhamdulillah. Yan. Namulaklak ng pipino guys. Diba mayroong mga bunga na. Yan ang update. Yan, top down natin. Yan. Yan. Ito na rin yung mga saging ko guys. Madamo dito guys. Yan. Yan palaya doon sa kuan guys. Yan ang pipino. Kalahat, pwede rin kayo magtanim guys ng kuan, mga half meters, ay isang roller, dalawang, ay kuan, kalahating roller. Yan, isang roller guys, mas maganda. Yan. Yan ang pipino guys. Ang ganda ng pipino dito guys. Dito guys, oh, ganda ng pipino. Nan. Yan. Mayroon ng mga bunga. Maliliit pa. Yan na guys. Paano ba maalagaan ito guys? Pagtanim nito guys, kailangan gumastos ka ng kawayan at saka nitong <laughs> black twine. Yan. Black twine guys. Yan ang gamit niya na abono, sulfate at yara. Yan, yara. Kailangan may yara ka dyan guys. At saka mayroon ka rin ganito. Sa ganito pa lang guys, 4 na kilo. Yan ang magagamit mo dito. Yung kawayan, makagamit ka rin ng kawayan guys. At sa pagtanim, kailangan masipag ka guys, kailangan malinis. Yan.
Kung gaano kalinis. Yan guys. Ang pipino. Yan. At saka, lagi mo isprayan ito guys. Pwede rin gamitan mo ng Lanit cheese at saka foliar. Pwede kang gumamit ng Megatonic guys. Megatonic. Yan. Kung gaano kahaba ba yan guys. Yan. Yan kahaba ang pipino guys. Yan. 2 meters and 3 meters. Yan. Di siya maklaro guys. Update guys, maulan na hapon na umaga. Ito yung pipino guys, oh. Yan. Yan ang pipino natin guys. Yan ang update natin guys. Oh, yan ang pipino. Yan. Yan. Yan guys, oh. Ay. Nangilabot kita, oh. Pataka lang si Budoy.
Tatlo sa lubi na, oh. Pero na, mother, abi ka na. Brad, baka daw 2 kilo, Brad. Sa pipino.
Nan butang ta sa kuan. Sa may day.
Palit ni.
Himuon na naman ta 15 para 30. Para way waki ba? Sinsilyo lang kami bay. Ay, kuan karon. Para miskan tiko-tiko amon kay may buyer man kamo sinang mayad kay kuan man amon to. Hindi lang tadlong amon, Brad. Kay kuan man lang gyapon. Na medyo tiko lang kay para may class A kamo. Basta 13 man lang kay ang kilo.